Paano mag update ng Facebook application dito sa ating iPhone na cellphone. So magkaiba ang iPhone sa Android. Ito is App Store. Yung Android ay Play Store. So punta lang tayo dito sa may App Store. At dito, punta lang kayo dito sa may kanan taas na bahagi. Itong parang pinakang account nyo. At yan, pagkapindot nyo, scroll down nyo lang, hanapin nyo yung Facebook application na inyong i-update. So, click na natin to. At yan, may nakalagay na update. So, update natin. Wait nyo lang na one hundred percent or magka-blue lahat yung paikot na ito. So yun guys, ganun lang kadali mag-update ng Facebook application sa ating iOS mobile phone o iPhone na cellphone. So ganun lang kadali. At kapag may katanungan kayo, comment down below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-hit ang bell button para sa mga susunod na video like this.